Hello guys, good morning, good morning, good morning. This is Kuya J R again from Bicolanong Hilaw Motovlog and Rural Racing. And for today's video, samahan nyo ko na i-unbox yung ating uh, featured helmet for today para maipakita sa inyo yung mga features uh, ng helmet na to, which is the K Y T uh, Track Gray N F R. Alright. Ayan, so ito nga pala guys yung ating K Y T N F R Track Gray na helmet. Ayan o. Napakaangas. Okay, so paikutin ko lang sandali. Ayan. So, mga features ng N F R um, helmet. Uh, dalawa kasi ang version ng mga helmet ng um, K Y T na usually na available, which is the K Y T T T Course and the K Y T uh, N F R helmet. So, ito y-, yung N F R version niya, which is, um, I think the difference niya is, ang N F R is dual visor. Okay? So, some quick features. Yan. So, meron siya ditong, uh, this is, uh, a dual visor helmet. Yan. So, clear lens yung kasama niya from the box. Clear lens. And ito yung dual visor niya. Yan. Dual visor helmet para pag nagra-ride kayo and medyo mainit, uh, pwede niyo siyang ibaba para hindi kayo, uh, masilaw. Okay? Masilaw sa inyong dinadaanan. And, uh, dito, ito yung ano niya. Yan. So, just to show you guys, ito yung, uh, mechanism niya for the dual visor. So, ihilahin niyo lang siya pababa. I mean, pata pataas. Ayan. Pababa pala para tumaas siya. Okay, para hindi niyo magamit yung, uh, dual visor, uh, dual visor lens niya. Ngayon, kung gagamitin niyo siya, kailangan niyo lang siya itaas. Ayan. Ayan. Ayan siya. Okay. Now, for ventilation, meron tayo ditong, yan, meron tayo dito sa baba na, uh, sa front ventilation niya. Pwede natin ibaba to para pumasok yung hangin. And then, sa taas naman niya, meron siyang, uh, dalawa pa. Okay? So, meron siya dito dalawa pa. Um, itong dalawa, yan. So, for airflow, for airflow, ibababa nyo lang to. Or, i-adjust nyo lang to para mag-open yung vent niya dito sa taas. Yan. Yung dalawa. Okay? Then, meron na rin siyang spoiler. Uh, built-in spoiler to. Okay? Ito yung built-in spoiler niya. Pero meron ditong additional na, um, if you want to buy yung mga, uh, additional spoiler, meron rin tong additional spoiler. Single spoiler is around nine hundred and then one three yung dual spoiler niya.
Okay. And then this, this the design. Alright. And then sticker, um, or quality standard, meron tayo ditong nakalagay na, um, B P S. So we have a B P S sticker sa likod niya. And ang B P S sticker stands for Bureau of Product, um, Quality, um, Standard. Bureau of Product Standard, as far as I know. So in, ito ay ang Philippine Standard, Quality Standard ng Philippines. Katumbas nito yung, um, sa ibang bansa, mga E C E, ganyan. B P S or I C C. So yan yung mga, uh, qualified, uh, in terms of, uh, product quality standard dito sa Pilipinas. And sa loob naman, <clears throat> so meron tayo ditong, uh, breath guard. Ewan ko kung yun tawag dyan, pero yun ang alam ko, yun ang tawag dyan, eh, breath guard. And then, ang ating locking mechanism is, of course, for T T Cores or for K Y T, it's uh, double D-ring. Okay? So, double D-ring. Yeah. Unlike ng mga spider, mga spider helmet, usually, yung mga quick release yung mga ginagamit doon. Pero sa K Y T, it's double D-ring and I think yun yung safest na, uh, locking mechanism. Ginagamit rin yan sa karera. Okay? Pero, yun nga, ang downside lang nito is medyo, uh, mahirap or matagal siya ikabit. Hindi kagaya ng ano, quick release, papasok mo lang siya, then ilalabas mo lang siya. Okay? Ang mga padding naman natin is, uh, all washable, so pwede natin i-remove yan. And, uh, meron rin siyang abang dito. Ayun o, may abang rin siya dito for intercom. So intercom ready na rin to for speaker. Yan. Washable na rin siya. Ito yung, um, yan. Ayan yung ating inner foam. Okay. Okay, so basically, that's it. Um, yun lang naman ang ating, uh, quick walkthrough ng ating, uh, product, featured product for today, which is the K Y T N F R Track Gray. Yan. So this is again Kuya J R from Bicolanong Hilaw Motovlog and Rural Racing. I am based here in, uh, Anislag, Albay. So kung interested kayo, punta lang kayo dito sa shop namin. Okay? Alright. Yun lang for today. Goodbye.